Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Save from the floor of your heart, send from the heavens above. Oh, Mama, unto the days that were together once more.
Sa harap ng labi ng kanyang ina, isang pangako ang binitiwan ni Senator Richard Gordon para sa kanyang pamilya at kababayan.
We are Amelia Gordon's people. We must, like her, try to put radiance in our lives, to love our fellow man, and to be measured by him, not because of our title, not because we're attorneys, doctors, engineers, or mayors, or congressmen, or senators, or presidents, and make us love our God and love our country as you and Papa did.
Ano ang maipapangako ni Senador Gordon sa 2010?
He will work very, very hard. Hindi kami pumapasok sa bagay na hindi namin kakayanin. So I'm not saying that he's going to be the best president, but I'm just saying he's ready for it.
Ano ang magagawa ng isang Richard Gordon para sa mga Pilipino?
There's a drive for him to be able to uplift the lives of his countrymen. Yun yung nakakahawa about him. Na hindi siya papayag. He won't accept mediocrity.
Anong klaseng leader si Gordon?
He runs things as if he's the best and he's the only one who's capable of thinking and the rest are all nincompoops.
Noong isang linggo, natunghayan nyo ang idealismo ng alternatibong kandidato na si JC De Los Reyes. Sa ikapitong handog ng serye ng Probe Profiles sa mga pagpipilian sa 2010, tunghayan ang buhay ni Richard Dick Gordon. Nakilala sa matagal na panunungkulan bilang mayor ng Olongapo at SBMA chairman at ngayon senador, napaunlad daw niya ang mga sinakupan dahil sa striktong pamamahala at disiplina. Uubra kaya sa bansa ang estilo ng pamamahala ni Gordon? Bakit mo nagawa yun? Saan kayo nagkamali? Diktador daw kayo?
Baka lang ko Dick, pero hindi ko tator. Ang Dick matalino, dictionary.
You think you're misinterpreted?
Yes, all the time. Because me, I teach. A leader must teach.
Bakit ka dapat
Ano po yung opinion niyo sa pagtakbo ni Senator Gordon bilang presidente?
Qualified na qualified po si Ginoong Dick Gordon.
Eh, para sa akin, okay siya.
Ituloy niya yung laban niya, maganda yung pamamahala niya dito sa Subic.
Kung pruweba ng mahusay na public service ang pag-uusapan, naniniwala si Senator Gordon na hinog na siya para maging susunod na Pangulo ng bansa.
His name has been bullied about right now, but before I do that, let me examine nyo bago umalis yung kandidatong yan sa kanyang probinsya. Kamusta yung kanyang probinsya? Tingnan nyo ang kakayahan niya. Siya ba ay ehekutibo? Siya ba ay executive? Nag-mayor ba siya? Nag-governor ba siya? Siya ba ay humawak talaga ng maayos na pamamaraan para makita? At ano ang naging track record niya doon?
Nagumpisa sa politika bilang pinakabatang miyembro ng Constitutional Convention noong 1971, maraming pinagdaanan at napatunayan na raw ang dating mayor ng Olongapo City, kauna-unahang pinuno ng Subic Bay Metropolitan Authority at kasalukuyang chairman ng Philippine National Red Cross.
I've been in the Red Cross for 40 years. Look at the Red Cross today. It's fully modernized. It has four rescue trucks. It has ambulances practically in almost every chapter. We had more rubber boats <laughs> in Ondoy than the Philippine Navy. And you ain't seen nothing yet. Our blood banks have been expanded. We have more volunteers.
Sa mga sensitibong posisyon na hinawakan niya, umani siya ng kaaway at kontrobersya. Mahirap daw itago ang bahid ng politika sa maraming maniobra ng chairman ng makapangyarihang Blue Ribbon Committee.
And personalities have been very much against me.
Ang pinakahuling umaray ay ang Pangulo sa isyu ng kontrobersyal at maanomalyang NBN-ZTE deal.
As an organ, now we have an ICT that your primary duty is to tell the... Unfortunately, there are a lot of unsubstantiated allegations and gossip and innuendos mixed up with the facts of the case. This is part of our immature political system. It is part of our immature institutions. And this immaturity hurts the growth of the nation.
Tila walang natuwa sa report ng Senate Blue Ribbon Committee ni Gordon. Pati ang mga nagsumbong, ipinako niya sa krus.
Ang isang leader, binabago yung mukha, ugali, at kakayahan ng kanyang bansa. Kung ang isang leader walang ganyan, huwag niyong iboto yan.
I was given the excerpts of the research. May I ask my lawyer?
Sapagkat ako, sa lahat ng ginawa ko, pinapalabas ko yung galing ng Pilipino.
Basahin ko ulit sa'yo. But anyway,
Kung ang isang tao kayang magbago, ang bayan kaya hindi kaya? Yung ba sapat na yung pera? O mas maganda kung may integridad, karakter, yun ang mahalaga.
Are you describing yourself?
I have to. That is my experience. I have to sell myself. That is what I do. Is there something wrong with that?
It was a working family. You don't work, you don't eat. Yan ang kultura namin dito. <laughs>